Wala nang makita mga pards. Ano na? Pag na! Nasa Baguio na kami! <laughs> Walang makuha magandang booking sa may Cubao mga pards. Kaya gagawin namin ni tatay, bababa daw kami ng Binondo. Ayun na request si tatay eh. Mainipin kasi itong pahinante ko eh. Nandito na kami mga pards sa may Recto Avenue, corner Rizal Avenue. Tignan natin yung booking mga pards kung marami ngayon dito. Ito lang. Tatlong piraso lang yung booking ngayon dito. May nagtanong sa amin mga pards, kani-kanina lang sabi niya, Pards, sa one thousand kilograms ba kahit mag-isa ka lang o ilan ba ang pwedeng isama? Dito mga pards, kahit solo ka lang pwede. Pwede mo rin isama kahit ilan, <laughs> kahit sampu kayo eh.
Uy, tama mo na kamo.
<laughs> Tama ba? Buong angkan mo, pwede mo isama. Good day mga pards! Today is another booking day na naman tayo. July seventeen ngayon, Thursday, twenty twenty-five. Time check, nine forty-three A M. First booking from Santa Monica going to Amihan. Sa halagang five hundred thirteen. Ang layo ng pickup location ay three kilometers. one thousand kilograms to. Papunta na kami sa may pickup location. Alright, Lalamove Daily Life tayo mga pards. Makulimlim yung panahon pero laban lang tayo. Sa mga nagtatanong pala kung anong oras kami bumibiyahe ni tatay dito, mula alas nuwebe ng umaga hanggang alas nuwebe ng gabi mga pards. twelve hours tayo bumibiyahe pero minsan maaga kami nakakauwi. Minsan naman late na, lagpas na ng alas nuwebe. Ganun yung araw-araw na biyahe namin ni tatay. Kaya samahan nyo kami sa araw na to mga pards at bibiyahe ulit tayo kay Lalamove one thousand kilograms. Alright, nandito kami ngayon mga pards sa may barangay Nova Proper. Papunta kami sa may first booking pickup natin. Malapit sa may L T O sa Barte. Pagpasok lang to ng Commonwealth, bungad lang, doon na agad yung pick-up location namin. Ngayon, ito yung ano, Novaliches proper. Ito yung pinakabayan ng Novaliches. Dito makikita mo na rito yung mga ano eh, pagkanan, Nova Square. Nova Square ba? <laughs> Walang alam eh. Oh. Binago-bago kasi itong ano eh, Nova Mall eh. Tingnan natin, may makikita naman natin.
Oo, oo, oo. Masagasaan mo yung Google. <laughs>
Kita-kita mo na sa harap, sagasaan mo pa. Ayan o, oh, Nova Plaza Mall, Nova Square, sa ano yun tayo eh. Holy Cross yun eh. <laughs> Taga rito, hindi alam eh, no, yung mga paligid-ligid eh.
Nova, Nova Mall.
Nova Plaza Mall. First booking, pick up. Ah, ano pala, solar panel yung pick up natin. Wala yung matay. Up, mampog. Lagyan mo na ng sapin, boss, baka matusok.
Sige, sige lang, wala.
Sinakay kami yan, ang bigat eh ng karton. Ano yun? May kasama siyang karton ng ganyan, pero sobrang bigat ng karton. Ano ba yan?
Ex-solar din?
Oo, solar.
Kanina?
Na, mga nakaraan araw pa.
Ah, mga baterya yun. Okay, inverter.
Inverter.
Oo.
Ah, bigat ng karton eh.
Saan mo pinick up, sir?
Sa ano yun eh? Sa may bandang Taguig. Diyan, sa may ano, sa may bandang C five.
Ah, Taguig.
Paranaque.
Taguig. Sa Parañaque meron din eh.
Paranaque.
Napipick upan din kami nun eh. Yun naman, malayuan sa Parañaque, dinala namin ng Tarlac.
Sa amin, ano, karamihan, kagagaling lang sa ano,
Sa mga probinsya karamihan eh, no? Nagpapakabit ng ganyan, no?
mga palayan kasi to.
Mga palayan na
May mga kinakabit namin sa probinsya.
mga walang kuryente kailangan. No?
Mga, hindi, sa mga pump.
Ah, sa mga pump nila ginagamit.
Sa, mga, sa baler, siguro ang lalayo.
Ah, ikaw rin mag-ano doon, magdadala ng ano.
Sunod naman ako doon.
Ikaw na lang pala kukontakin ko pagdating ko doon.
Pwede, sir. Hindi pa rin ako makarating.
Ano yung pa nakarating din doon? Cubao lang naman to eh, amihan.
Nagpa-vlog ka ata, sir.
Oo, sa YouTube tsaka sa Facebook.
Oo, ayos ah.
Dagdag ano, income.
Dami nga nagpa-vlog na.
Okay, first booking na pick up na namin. Papunta kami ng drop-off location. Ang layo ng drop-off location ay seventeen kilometer. Alright, let's go! Yung pamasahe natin mga pards, five hundred thirteen lang. Ang layo ng drop-off natin ay seventeen kilometer. Para sa booking na to, palagay ko parang talo yung pamasahe nito kasi seventeen kilometer. Medyo malayo to. Pero wala tayong magagawa eh, kasi pagka ganito matumal, talagang mababa yung pamasahe nila Lalamove. Pero okay na to kaysa wala tayong booking kasi tinatanghali na kami ni tatay doon sa may garahe namin, wala pa kami nakukuha ang first booking. Kaya pinagtiyagaan na namin kahit ganito kababa yung pamasahe niya.
Lahat po yan.
Lahat yan, sir. Dito tayo ngayon sa may Cubao mga pards. Walang booking din, no? Tingnan nyo.
Sir, huwag mo muna ibaba, sir.
Pa isa-isa lang.
Hindi, hindi yata dito ibababa yan.
Ay, hindi rito.
Sige, ilagay mo na sa likod.
Sa likod.
Papa, papalagyan pa ni Alvin ng sticker yan.
Saan, saan likod ko dadalhin mo? Dito rin ang daan, sir.
Ayun.
Ah, next week ko, may ikutan.
Kung dito lang.
Expect ko pag nasa Cubao ka, dapat maraming booking din dito eh. Kasi maraming mga nagbi-business din dito. Kaso, wala rin booking eh, oh. Na ano yan, tay? Mahirap nga tanggalin yan eh. Yan, angat mo. Hindi mo matatanggal yan. May lock ata yan dun, oh. five hundred thirteen yung booking mga pards. Nagbigay si sir ng six hundred. Bale, may tip tayo na ninety or eighty pesos na lang. Tapos may free pa tayo yung panali kanino. To, binigay sa amin ni sir.
Mati niya.
Amin na daw to para may panali daw kami sa mga pipick upin natin. Okay na rin yan tay, no? Mahal din yan eh.
Order to.
Eh no, di ano siya oh. Anong tawag dito? Kaso hindi mo alam kung paano gamitin to. Yung ginaganyan-ganyan yan eh. Pa habang ginaganon, humihigpit eh.
Ipik ko sa'yo.
Mas maganda yan kasi mas matibay yan kaysa mga tali-tali-tali yung gina. Binubol-bol mo lang, ang hirap magbuhol eh. Walang makuha magandang booking sa may Cubao mga pards. Kaya gagawin namin ni tatay, bababa daw kami ng Binondo. Ayun na request ni tatay eh. Doon tayo, tay.
Oo.
Hirap kasi kumuha ng booking ngayon mga pards. Kanina may sinalihan ako eh doon sa may Cubao. Gusto ko sana yung booking na yun, ang problema. May nauna sa atin, doon binigay, hindi sa amin ni tatay binigay yung booking na ginoinan ko.
Kaya baba na lang kami ng Binondo para makakuha ng maganda-gandang booking. Sana makakuha tayo. O kaya makapag-double booking kapag ka sinuwerte tayo. Mainipin kasi itong pahinante ko eh. Pero tinignan ko naman sa may mapapunta ron, seven point three kilometer. Tapos wala naman siyang ganong traffic. Kaya madali na kami makakarating doon. Sakto, ano naman eh, eleven fifty-three. Magbe-break time mga pards. Ito, oh, dediretsuin lang namin tong Doña Aurora Boulevard eh. Makakarating na kami ng Recto Avenue. Nandito na kami mga pards sa may Recto Avenue, corner Rizal Avenue. Tignan natin yung booking mga pards kung marami ngayon dito. Ito lang, tatlong piraso lang yung booking ngayon dito. Pero ano pa eh, twelve twenty-five p m break time. Wala pang alauna. Tingnan natin mamaya alauna, baka dumami na yan. Pero pagka ganito, alam ko, madami dapat dito eh. Dapat only booking yan. Kada lipat mo, hindi nauubos, parang ganun. Kaso ngayon, parang matumal talaga. Kahit saan, matumal si Lalamove ngayon. Pag ganitong panahon mga pards, ano lang talaga, tiyagaan lang, sipag lang, tsaka diskarte. Kasi talaga matumal yung panahon ngayon, July. As pangit din ang panahon eh. Medyo nag-uulan din kasi, makulimlim. Pag nandito ka mga pards, medyo mahirap din humanap ng paparadahan dito. Ginagawa namin, naghanap lang kami na may bakanting space na mapaparkingan. Pero hindi kami umalis sa sasakyan kasi yung mga naniningil dito, pagka nakita nilang tumatagal ka na, sisingilin ka. Diskarte, sabi mo, naghihintay ka lang ng booking. Aalis ka na. Pagka dumating sila, umalis ka na agad kasi sisingilin ka na mga yun eh. fifty pesos. Kailangan diskarte mo yung walang naniningil, doon ka pupunta. Hahanap ka ng mapupwestuhan mo. Huwag ka dun sa may ano, may nagbabantay. Kasi sure yung pagka pumarada ka nun, hayaan ka lang. Pagka tumagal ka, bigla kang sisingilin. Kailangan hanapin mo yung mga walang nagpapaparking. Parking attendant at tatawag sa kanila eh. Pero minsan alam na nila eh, pagka ganun sasakyan, alam nila, kumukuha ng booking, papaalisin ka na lang. Alis ka na, alis ka na, bawal dito, gaganunin ka na lang. <laughs> Gagawin mo, alis ka, ikot ka, kaysa magbayad ka, di ba? So mga pards, nag-aabang na kami dito. Ito lang talaga yung booking, konti. Pero may ano naman, mas madami naman lumalabas dito kaysa ron sa may Cubao kanina. Kanina sa Cubao, halos ilang minuto bago may lumabas eh. Dito mas madali-dali ang booking na lumabas kaysa doon. Ayun lang, dalawa lang oh, nauubos. Himala ngayon, dati only yan eh, ganyan ka lang ng ganyan no. Lipat ka lang ng lipat, mamimili ka na ngayon. Naubos yung booking dito sa may Binondo. Time check, twelve fifty-one p m May second booking na kami from Manila going to Antipolo sa halagang eight hundred thirty-two. Ang layo ng pickup location ay two hundred sixty meters lang. one thousand kilograms to. Papunta na kami sa may pickup location. Sa papunta Antipolo yan, no?
Pag nandun na kayo sa vicinity, paahon yun eh.
Paahon.
Oo. Dadaan kayo dun sa ano, sa saradong kalsada.
Sarado.
Basta pag nandun na kayo sa vicinity, tawagan niyo yung ano, dra- drop off date.
Vicente. Yung drop off. Ah.
Sa pag napunta ka na dun sa may gate, sa kanan ka. Sabihin mo sa The Perch, Windles.
Okay, salamat. Okay.
Okay.
Time check, one twelve p m May nakuha na kami pangatlong booking pangsabay mga pards. From Manila going to Antipolo sa halagang eight hundred twenty. Ang layo ng pickup location ay one point three kilometer. one thousand kilograms to. Papunta na kami sa may pickup location. Sakto mga pards, yung nakuha namin booking pangsabay, Antipolo lang din. Isang ano lang daw to, isang stainless sheet yata yun mga pards yung pipick upin namin. four by eight. Pwede na yung patagilid lang din tayo, no? Pwede pa tayo magsabay ulit three hundred kilograms kung sakali. Tagwa one thousand kilograms ang dalawa na yan. Makonti lang yung mga na-pick up natin. Dito kami ngayon mga pards, sabay Tomas Mapua. Tapos kakanan kami dyan sa may Tetuan. Sabay kakanan ulit kami ng Alonso. Tinawagan ko na yung pick up location, pinaready ko na para pagdating doon, isasampa na lang sa may sasakyan kasi walang paradaan dito eh. Kadalasan sa Alonso, ano na, kabilaan yung mga nakaparada doon. Kaya kailangan kukontakin mo yung customer. Yung ano pala, yung pick up, kukontakin mo para i-ready na. Para pagdating doon, paparada ka lang dyan sa gitna saglit, isasampa na, tapos scared na na. Kasi mabilisan dito eh. Magkaka-traffic pag uh, tumagal ka doon sa gitna. Masikip talaga yung mga kalsada rito, kaya kailangan, ano lang, kinokontak talaga natin yung mga customer mga pards. Eto na, sa may na tayo, Tetuan na tong kanan. Kakanan tayo dyan sa kanto na to. Kanina, bago mag-break time, ang konti ng booking. Buti ngayon, pagtapos ng break time, medyo maganda-ganda na. Marami nang tumutunog na booking dito mga pards. Nag-break time lang, kaya kanina, dalawang piraso lang yung nakikita natin. Ngayon, medyo, ayun o, kung naririnig nyo, kaso hininaan ko yung volume ng ano eh, cellphone eh. Marami kasing mga followers natin tsaka subscriber naiirita sa tunog, ang ingay daw ng putput ni Lalamove. Kaya <laughs> hininaan ko ngayon yung volume ng ano ng cellphone natin. Kaso medyo traffic ata dito, paliko ng Alonso. Alonso na yan dyan, yung kanan na yan. Unang kanan dyan. Kanan na kami. Ito lang, pila-pila lang dito. Kasi medyo masikip din yung kalsada, marami nakaparada. Dito na tayo mga pards sa may Alonso. Tingnan nyo yung ano, kalsada, di ba? Kabilaan yung mga nakaparada. Kaya wala tayong mapaparadaan dito eh. Sa gitna lang, kukontakin ko na yung ano natin, pick up location. Hello sir? Sir, nakatawid na ako ng ano sir? Ng Ongpin.
Pagtawid nyo ng Ongpin, ano, pangatlong tindahan sa right side kami.
Pangatlong tindahan. Ito sir, nandito na ako sir.
Pwede na ako kay Alpha Multicore.
Ah sir.
Parking ka na lang sa tapat. Pwede tao.
Ah, sa tapat sir. Ah, tata. Ah. Sir?
Kabila, kabila.
Magpipick up ako din sir eh. Isang ano.
Ayun, ayun, nakamowa yan, nakamowa yan, nakamowa yan.
Ikaw ang magulo sir, paparada na nga ako eh. Ang gulo mo eh. Tingnan mo tayo, baka masagi natin yan. Ayan ang mga parts, yung pick up natin. Arga na. Buti may paradaan dito sa gilid. Ayan, isang ganyan lang pala, parang net lang pala yan. Maano lang. Angat! Sinusubukan namin ni tatay na maghanap pa ng isang booking mga pards. Yung pooling booking, kahit three hundred kilograms, may maisabay pa tayong isa papuntang Antipolo. Kaso mukhang mahirap ata kumuha ng pooling ngayon ah. Dahil medyo matumal nga dito. Hindi gaya pagka malakas talaga, mabilisan nakakakuha tayo ng pangatlong booking eh. Yung pansabay na pooling. Okay mga pards, didiretso na namin itong dalawang booking namin. Okay na to. Kasi mahirap kumuha ng pooling booking ngayon dito. Bale, ang layo ng drop-off location ay twenty-one kilometers. Alright, let's go! Kaya gagawin namin, unahin muna namin yung Papuntang Ortigas, tapos paakyat ng Antipolo to eh. Doon yung deliver nito eh. Yung parang plywood. Tapos yung ano, yung naunang pinikap namin, papuntang Cogeo naman yun. Malapit sa Cogeo yung deliver. Kaya unahin natin yung Ortigas Avenue muna, yung paakyat ng Antipolo ron. Hindi ko alam kung anong ano yun eh. Anong highway yun eh, o Cabrera, ganun. Bago namin i-deliver yung papuntang Cogeo. Medyo maulan ngayon eh. Maambon-ambon, makulimlim, maghapon na tong ganito. Kasi kaninang umaga pa to eh, na parang gustong umulan na hindi tumutuloy. Puro ambon lang yung mga binabagsak niya. Pero swerte na rin, hindi umulan na malakas, pag ganyan-ganyan lang. Paambon-ambon lang. Kasi mahirap pagka sobrang lakas ng ulan, maraming kalsada na ano eh, biglang bumabaha eh. Kahit na hindi naman talagang sobrang ulan na madami-madami, parang biglang buhos lang na malakas, tapos biglang babaha sa madadaanan natin. Delikado rin sa sasakyan natin eh pagka nalulusong sa baha. Medyo traffic dito, palabas ng EDSA yan dyan eh. Ano Pards, napansin nyo medyo maganda na yung audio natin, no? Dahil lang meron tayong nakuha ano eh, bagong audio mic to. Suot-suot ko. Hanggat may utangan. <laughs> Utang lang. May sponsor na naman tayo na nagpautang sa atin. <laughs> Kaya dami na nating sponsor sa utang. Kampo Crame na tayo mga pards. Nasa may kanan natin yung Kampo Crame. Tapos EDSA na yan, patawid tayo, dire-diretso lang tayo hanggang sa makarating tayo sa may Marcos Highway. Pagdating sa Marcos Highway, kakanan tayo ng Felix Avenue. Tapos kakaliwa tayo ng Ortigas Extension. Yun, dire-diretso na yun, papunta na ng Antipolo yun. Yung pag-deliveran natin ngayon. Kaya pala matraffic eh. May nagbanggaan pala rito. Kotse, tsaka yung truck na to. Nasabit yung truck sa kotse. May nagtanong sa amin mga pards, kani-kanina lang, sabi niya, Pards, sa one thousand kilograms ba kahit mag-isa ka lang o ilan ba ang pwedeng isama? Dito mga pards, kahit solo ka lang pwede. Pwede mo rin isama kahit ilan, <laughs> kahit sampu kayo eh.
Isama mo na kamo.
<laughs> Tama, buong angkan mo, pwede mo isama. <laughs> Ang problema, kung magkakasya kayo dito, puno na kayo eh. Yung kargada, hindi mo na may sasakay. Pwede kahit ilan, hanggat gusto mo, pwede mong isama. Pwede rin walang pahinante rin sa one thousand kilograms. Huwag ka lang kukuha ng booking na meron buhat o meron helper mga pards. Yung pwede mong kunin na ano, buhat, yung driver carry lang yan. Kasi konti lang yun eh. Pwede mo siyang buhatin kahit ikaw lang mag-isa. Pero pagka helper ang hinihingi ng client natin, hindi mo pwede kasi baka malaki. Hindi mo kayang buhatin, kailangan na may katulong. Kaya yun, masasabi ko sa'yo, pwede kahit walang kasamang pahinante. Na-deliver ko na mga pards yung second booking namin dito sa may Antipolo Ortigas Extension. Umuulan kasi kaya hindi ko na videoan, lakas ng ulan eh. Kaya tinapos na lang namin. Ngayon papunta na kami sa may third booking drop off. Antipolo rin to, papunta naman ng ano, Cogeo. Ang layo ng drop off location ay eleven kilometer na lang. Alright, let's go! Madilim na mga pards ah. Dilim kasi ng langit eh. Bali di ko na binidyoan, baka masira na naman yung camera ko pagka nabasa mga pards eh. Mahirap na. <laughs> Bagong loan lang natin to. Di pa bayad. Bayaran muna natin bago masira. Kaya isa ko nasira na eh. Pero tapos na yun. Tapos na hulugan.
Umabot din siya ng tatlong taon bago nasira. Pero paparepair pa natin yon. Kasi may nagre-repair naman nun eh. Wala pa lang akong panahon ngayon kaya hindi ko pa pinapagawa eh. Pababa na tayo mga pards ng Antipolo. Papunta na to ng Cogeo. Ano yung tindahan dito? Mga ano, matarek. Eh, hindi matarek. Ano yung pababa? Palusong. Palusong pala, hindi patarek. Tama na yung kalsada dito. Maano siya. Sa kabila to, hindi sa may sumulong to. Sa kabila to, patagos ng Cogeo.
Hindi, meron na dito.
Oh, hindi ka nadadaan ng sumulong highway. Diretso ano na to, pa Cogeo na.
Traffic doon, eh, tumulong.
Ito na mga pards, yung pinaka main highway, yung Marcos Highway. Tagos na pala dito, Cogeo na to eh. Itong ano na to, bahagi na. Tapos kakanan tayo, tapos kakaliwa tayo sa pangunang kanto dyan. Packet dun sa may subdivision. Ewan ko kung anong subdivision pag-deliveran namin. Basta sabi ng ano kanina, may gate daw dun sa taas eh, pinatoktok. Pahon ulit tayo. Ito na yung pahon mga pards, yung sinasabi sa akin kanina ni sir, sa may pick up location. Pero nakarating na ako dito kaso hindi ko nakabisado. Isang beses lang ako nakarating dito eh. Nag-deliver kami dati ni tatay. Ito na tayo mga pards, sa may drop off natin, sa may gate ng subdivision. Sir, sa ano lang, Windel.
Ayun nga,
Di-deliver lang tong ano, yung stainless na ano, paano mga klase tayo?
Parang mga pa, ano, bintana eh.
Parang bintana ata. Hindi namin alam kung ano. Windel. Doon ako galing sir, eh. Sabi daw dito daw deliver eh, sa kabila. Saan ano nun sir? Paano sundan ko lang yung ano dito?
Yellow lane, sundan mo lang yan.
Yellow lane.
Punta dyan.
Rotonda.
Kaliwa.
Rotonda, kaliwa ko.
O, ikot sa baba, kaliwa ka uli.
Kaliwa, ito.
Diretso mo lang, may makikita ka sa signboard ng Wendell, isa yun, sundan mo lang.
Ah, sige. Salamat sir. Yan mga parts, palusong.
May pa.
Kaliwa ba tayo o dito? Natin, naligaw tayo eh.
Di ba sabi, kaliwa?
Hindi, may signage daw yan, Windel eh. Rotonda, saan ba tayo? Pinakasagad, kaliwa. The Perch. Wala naman signage na Windel. Natin nasundan ah. Wala naman sa signage na Windel.
Yan, may mga sign-sign, di ba?
Hmm. May signage daw na Windel. Naligaw na tayo. Ayan, may, ayan, Windel nga nakalagay. Oh, tama.
Oh, dito ka.
Dito. Ano tayo nasa Baguio ah.
Pasok mo.
Sir, sa Windel lang kami.
Diretso ng kanto kaliwa.
Diretso ng kanto kaliwa. Salamat sir. Wala na. Puro ulap na. Parito sa kaliwa. Windel. Eh, may araw pa rin oh. Wala na makita mga pards. Ano na? Pag na. Nasa Baguio na kami.
Hello, oo.
<laughs>
Tara.
Wala na makita oh. Yan, Windel. Buti may araw. Makikita natin yung ano, dinadaanan natin. Kung walang araw, pasikot-sikot eh. Problema natin yung pabalik eh. Baka maligaw na tayo eh. Naku, pahon. Doon pala yung Windel. Paakyat.
Puno pa rin yan, oh. Tarik niyan.
Makakaahon ba tayo rito? Primera lang, primera.
Oo.
Ayun oh.
Ano ba yung mga nakakaahon yan?
Ayun, Windel oh, yun oh. May pangalan oh.
Ayun. Oh, nawala.
Kaso ano na. Hindi, ganyan lang yan. Ayun na, ayun na yung Windel sa harapan natin. I-deliveran natin. Windel nga. Kaya wind.
Ay, yan.
Maulap pala rito. Hindi, meron yan. Bukas yan. Baka dito.
Yan, yan eh.
Nung deliver lang kami. Yung kay ano, kay Kenneth. Meron sir eh. seven hundred fifty-two.
Ayun o.
Wala, ito mo. Hindi mataas.
Paulo, paulo. Paulo. Parang hindi kayo mabasa ulan. Yun.
Hindi ko dire.
Harap ka na ron.
Yung patay, yung plastic pa sa ilalim. Kasama yan, sir. Yan. Okay.
Yun.
Salamat, sir.
Okay na.
Okay na.
Sir, ingat kayo sir ha. Salamat ha.
Okay. Wala na mga pards, lumakas na yung ulan. Uwi na kami ng tatay ng bahay. Mamaya pag uwi ko, sabi ko sa inyo kung nakamagkano kami. Tatlong booking lang kami ngayon. Income reveal tayo mga pards. Bali nakatatlong booking kami sa maghapon. At ang kinita namin ay one thousand seven hundred thirty-two. Pagkatapos nakakuha kami ng eighty pesos na tip. Pag dinagdag natin dito, sabihin natin naka one thousand eight hundred kami. Tapos nag-diesel kami ng six hundred at two hundred na pangkain, bali eight hundred. one thousand eight hundred minus eight hundred equals one thousand. Ayun mga pards, naka one thousand kami na malinis. Labas na rin yung pangkain, pandiesel, saka yung commission ni Lalamove. Maulan kasi ngayon mga pards, kaya matumal. Kaya naka one thousand lang kami ngayon na malinis.